Pupunta kami kay Apo.
Mm-mm.
Apo Rehing. Kasama si Buday Day.
Nasa gitna ako, feeling ko na.
<laughs> Andito kami ngayon sa Pampanga. Kasama si Buday Day. Pupunta kami kay Apo Rehing.
Asyal ako na siya.
Andyan siya. Opo po. Ayan.
Yan na, ang buda.
Ayan na. Pupunta kami kay Apo Rehing.
Tapos lakad lang tayo.
Surprise namin siya.
Na.
Oo. Dala natin tong payong. Okay, okay. Apo, apo, apo. Apo, apo, apo.
Open, wala.
Ninanay daday.
Ene nelamos.
Ayan talaga pag ano.
Makapago.
Ene ene nelamos minta kapisay.
Oo, tanggalin na rin lahat to. Ang dami ko na sinunog.
Alya, ima. Pota datang na rilusi, karindet. Eh.
May baon siya.
Ah.
Eh, eh, eh na kami lumbat.
Thank you.
Luslus kaya pa na. Ala ko ba rin, ati ko
Kabilang kayo.
Ngayon ni ma'am.
man dadalan, kape na yapong peli, coffee mate, eh naman
Oo.
Magbal lulus
tandakan.
Oo.
kayo na.
Uwa.
Ah, lulus na kayo na.
Uwa.
May pan...
O
Lalakad
Didala mo.
syempre.
na lang kami pupunta doon.
O, niminga na kayo rin.
Uwa, pa, pa eh, kemi
Oo nga.
Happy
uli pag
Mainit.
na.
birthday mo.
Okay lang, tita.
Ang saya-saya yung birthday ni nanay.
<laughs>
Ang dami yung bisita.
Sita na naman.
Oo.
Magkano na naman yung
May
Sobra.
budget na?
mainit ko mi pera ko.
twenty.
Eh, na ako man may
Ten.
Budget twenty yan, day.
patutod. <laughs>
Ba?
As usual.
As usual. Pero kaya hindi nagagawin kang gulot.
<laughs>
Yan ang gulo na.
Upo naman.
Oo. Tingnan na kayo din yung kain nila.
Ah.